Sarap, ang bango. Okay, that's it. Pwede na natin mga par. Wow, ang bango. Isang kaldero, isang kawaling alimango. Okay, at titikman naman natin tong napakasarap na sipit. Ah. Oh, naiwan pa sa loob. Siyempre, kakagatin natin yan. Ah. Pati pala napaka-crispy. Namit. Tubig. <laughs> Yan, tubig.
Pause.
Nahili na ako. <laughs> Okay, luto na ang alimango. Ino na lang to, in-steam lang namin to kasi mamaya. Abangan nyo mamaya kung anong luto yung gagawin namin dito. Yan. Luto na yan, matataba yan. Oh, babae yan. Mataba. See?
Bakla yan!
Ito mga lalaki.
<laughs>
Ito yung bakla. <laughs> Yan. Ilang piraso din to. Abangan nyo mga par mamaya yung gagawin nating luto. Yan. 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 Wait lang. Medyo marami-rami siya. Yan. Sarap. Sipit pa lang, oh. Sipit pa lang. Mataba yan mga par. Malaman din ang sipit yan mga pare. Kaya, yan. Sino makahula nito mamaya? Kung anong gagawin natin luto dito. Mamaya sisimutin pa natin itong mga ano na to. Masarap din itong mga paa. May mga laman-laman dito mga paa na to mga paro. Yan. Nami. Sarap. Tikman natin ito mga par yung isang laman. Oh. Yan. Dami laman niya, no? See you mamaya mga par. So yun mga par, ito na yung alimango na hinapkok lang natin kanina. At ito, meron tayong Mountain Dew. Yan, masarap din siya yung Sprite, pero depende sa inyo kung anong gagamitin nyo. Pwede ring Sprite, pwede 7 Up. Yan. Sarap-sarap, matamis-tamis. Oh, taba-taba. Ang daming alagi. Yan.
At siyempre kailangan natin ng bawang. At ang gagamitin naman nating mantika ay Star Margarine. Hindi tayo gagamit ng mantika. Siyempre Magic Sarap at itong optional naman itong mga oyster sauce na to. Ayan. Wow. Tara, let's go. Lutuin na natin. So yun mga par, unang-una ay ilalagay natin tong Star Margarine. Lahat na ba natin to?
Lahat yan.
Lahat na raw natin to para sarap na masarap. Assistant. Yeah. Sunod ay ating bawang. Mas masarap, mas marami. Depende sa lasa niya. Pero sa amin, mas masarap, mas marami. Sunugin lang natin ng konti. Okay. At pagkatapos natin maigisa yung bawang, ay isusunod na natin yung ating alimango. Ayan. Sarap, ang bango. Haluin lang mabuti para manuot yung bawang na nilagay natin. Napaparami naman nakain ito mamaya. Ano, sarap. Meron tayong kulang, meron tayong lalagay sa ano namin ay chicharong baboy. Kaso wala doon sa tindahan, naubusan eh. Mas masarap, mas optional lang din naman yon, pero mas masarap kung chicharong baboy. Bango.
Ang pinakabango na pagkain. Yum, yum.
Ayun, wala kasi tayong, pagkatapos natin maigisa, ay isusunod na natin yung Mountain Dew or lemon. Konti-konti lang ilalagay natin kasi para may lasa lang siya. Wala tayong Sprite na nabili. Kaya pwede na naman to.
Oh. Bango.
Ala, ay nagkuan pa gid, nagbukal pa gid amo. Tapos,
Okay, wait lang tayo ng ilang minuto. Tapos, lagyan natin mamaya yung seasoning. Okay, at yan, kalipas ng ilang minuto, ay lagay na natin ng oyster sauce. Baka naman. Ubusin na ba natin to?
Konti lang.
Oyster sauce.
Ayan.
Tapos, lagyan natin ng
Konting pampalasa. Konti-konti lang.
konting-konting ano lang, magic sarap. Ayan.
Tapos asukal.
Kung gusto nyo, medyo manamis-namis, lalagyan natin siya ng sugar. Wow, sarap.
Sarap.
Lalong bumango, no?
Mm.
Sarap, masarap lalo pala talaga kung may ano, yung chicharong baboy, no?
<laughs> Bumango na siya.
Okay na.
Sarap na.
Let's go na, let's go. Kain na na. Okay, let's eat. Pwede na natin mga par. Wow, ang bango. Isang kaldero, isang kawaling limango. So yun mga par, luto na ating simpleng luto ng garlic crab. Nilagay lang natin ng konting seasoning, konti lang na may bawang, may magic sarap. At yan, simple-simple lang, may lemon na Mountain Dew. At halina kayo, samahan niyo akong imukbang itong napakasarap at malinamnam na alimango. So let's go mga par, kain na na. Siyempre, unahin muna natin itong napakatabang ito. Buksan natin, oh. Manamis-namis to mga par. Amoy ko pa lang.
Ayan. Sarap. Sigurado, taub sa akin tong kanin na to. Sarap. Saktong-sakto yung luto. Ito, may laman pa rin ito mga pare. Yung gilid loob nito, oh. Ah. Ah. Sarap. Ito, loob, meron pa yan. May laman pa yan. Siyempre, susunod na natin tong sipit. Tubig. <laughs> Yan, tubig. <laughs>
<laughs> Pause.
Nahili na ako. <laughs> Okay, at titikman naman natin tong napakasarap na sipit. Ah. Oh, naiwan pa sa loob. Siyempre, kakagatin natin yan. Ah. Pati pala napaka-crispy. Namit. Ah. Ah. Sarap. Ah, pati itong mga talukap na to, sisimurin natin yan. Namit. Sarap. Ah. Ah. Wah, mga par. Oh. Ah. Sarap. Grabe. Sabi niyo, gusto ng kanin.
Wow! Mga par, oh. Purong-puro laman. Kain tayo, mga par. Ah. Pawis. Sarap. Grabe ang pawis. Grabe. Salamat. Ah. Magpagkapunas pa ako, mga par. Nga, grabe. Eh, pa-share naman ako ng mga video, mga par. At i-comment down below, mga par, kung anong sunod natin imumukbang. Kita ko sa susunod na mukbang. Bye-bye!